Hello guys, welcome to my YouTube channel. For today's video guys ay tuturo ko sa inyo kung paano lagyan ng music ang ating mga videos na gamit lang ang CapCut mga lods. So wag na nating patagalin mga lods, open natin yung ating CapCut. Hanapin lang ang ating CapCut sa inyong mga Android phone. So ito po yung aking CapCut. So pindutin lang po natin ang CapCut. Then kapag andito na po tayo sa ating CapCut ay click nyo yung new project. Yan. Then pili kayo ng mga videos na gusto nyong lagyan ng music mga lods. So ito yung akin, ito yung pipiliin ko. So yan mga lods, kung mapapansin nyo po ay wala pong music. Yan. So click natin po yung add. Click natin yung add. Yan. So naka-add na po siya sa ating CapCut. So ready for edit na mga lods. Kahit i-play po natin yan mga lods, wala po yung music. Ayan po. Kahit laksan pa natin yung volume, wala po yung music. X lang natin. So ngayon mga lods is, siyempre, ang ituturo natin sa video na to kung paano lagyan ng music. So ganito lang siya mga lods. I-click nyo lang to yung add audio. Dito po sa baba niya mga lods, ito po. Click nyo lang yung add audio. Then dito mga lods ay pinutin nyo yung sound. Dito po sa may left side. Click nyo lang po yung sound. Ayan. Then dadalhin kayo mga lods sa file. Kung gusto nyo ng mismong sa CapCut, pwede yan. Ito mga lods, i-click nyo lang yan. Pero hindi ko po ito nire-recommended mga lods kasi pwede po kayong makopyright dito mga lods. So dito ako pupunta sa aking file mga lods na alam kong hindi tayo makaka-copyright sa mga downloaded ko. Click lang po natin ito mga lods, yung parang memory card. Ito po. Yan. Then pindutin natin yung device. Yan, allow lang natin mga lods. So ito po yung mga uh, audio sa aking device mga lods. Ayan, mga downloaded ko na po yan. So search lang natin yung gusto kong kanta para mabilis po ang ating tutorial. So ito po yung aking na-download. So ito po yung Eric Land Summertime. So ito po yung ilalagay nating music para dito sa tutorial na to, para iwas copyright mga lods. Ngayon mga lods, kapag napili mo na, i-click natin ito yung add sign. Ito po. Yan. So ngayon mga lods ay napindot. Kung mapapansin nyo mga lods ay meron na po siya dito sa baba na uh, audio. So play natin mga lods. Subukan natin.
So yun mga lods, so ganun lang ang paglagay ng music sa mga videos natin. At ituturo ko sa inyo kung gusto nyo pong lakasan, i-click, i-tap nyo lang po yung audio na yan. Then pindutin nyo ito mga lods, yung parang volume. Yan. Then i-adjust nyo lang ito yung mga lods kung gusto nyo laksan, kung gusto nyo hinaan, i-ganyan nyo lang. So sa atin, laksan natin mga ganyan hanggang seven hundred. So yun, no? Mas lumakas. Check lang natin ito mga lods. Yan. Then play natin. So stop natin ng mga lods. So pagkatapos nyan mga lods, so ang gagawin nyo mga lods ay pindutin nyo ito yung export sa taas para ma-save na po sa ating device. Click nyo lang po yung export. Yan, so exporting na tayo mga lods. So wait lang natin mag one hundred percent at papasok na po yan sa inyong file. Wait lang natin mga lods. So antayin natin mag one hundred percent po yan. Then papakita ko sa inyo kung pumasok na siya sa gallery natin at kung maganda yung pag-edit ng music. Yan, wait lang natin. fifty percent. Saglit lang yan mga lods, mabilis dito sa CapCut mag-export. So recommended ko talaga sa inyo mga lods yung CapCut. So napaka-friendly gamitin pagdating sa editing, no. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan na napadpad sa video na to, sa sana paki-subscribe nyo rin ang aking munting YouTube channel kung nakatulong ang video na ito sa inyo mga lods. So nag-upload po tayo dito ng mga tutorial about sa CapCut.
At marami pang iba mga lods. Marami kayong matutunan nito sa channel ko na to. So yan mga lods, one hundred percent na po. Then click lang po natin yung done dito sa taas. Yan. So ibig sabihin ng mga lods is nasa gallery natin. Ngayon punta tayo sa ating gallery. Then punta tayo dito sa album. Click lang natin all photos. So it, mapapansin nyo ito mga lods, ito na po yung i-edit natin yung sa pinakauna. So click natin ulit. Then play natin mga lods. Yun. So hanggang dito na lang mga lods. Sana may natutunan kayo sa videos na ito mga lods. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye. See you in the next one.